Itinuturing mang case solved ng mga pulis ang pagpatay sa 19 na taong gulang na estudyante sa Tagum, Davao del Norte matapos maaresto ang apat na suspect. Tatlo lang sa kanila ang sinampahan ng reklamo. Ating saksihan.
Ngiting puno ng pag-asa at pangarap, pero sa edad na 19, natuldukan ng buhay ni Sofia Marie Coquilla. 38 saksak ang tinamo ng biktima matapos looban ng apat na lalaki ang kanilang bahay sa Tagum City, Davao del Norte, madaling araw ng Miyerkules. Nawala ang mamahaling laptop at iba pang gadgets, dalawang relo at pera ng biktima. Arestado na ang apat na sospek, tatlo sa kanila, mga menor de edad na 14, 15 at 17 taong gulang. Panghuling naaresto ang kasamahan nilang 18 taong gulang. Nakilala ang mga sospek matapos silang mahagip sa CCTV ng kapitbahay habang umaaligid sa harap ng bahay ng biktima. Ayon sa caretaker ng boarding house na nirentahan ng mga sospek, nitong Hunyo lang sila nagsimulang tumira roon. Naikwento umano nila sa isang renter na mayroon silang pinatay.
Nakapatay lagi daw sila, lalaki daw napatay. Mao to gi-confirm sa amo ang iyang kuanan og lalaki pag jud niya pag adto babae man mao to natawagan nila ako padakop na sila.
Ayon sa isang abogado, sa ilalim ng Juvenile Justice and Welfare Act, hindi pwedeng makulong ang 14 na taong gulang na sospek dahil walang kriminal na pananagutan ang mga edad 15 pababa.
Ang requirement ng batas ay kailangan pakawalan ito at i-turn over sa kustodiya ng kanyang magulang o kaya ng pinakamalapit na kamag-anak para idaan sa diversion proceedings, para sumailalim sa diversion proceedings ng DSWD.
Pero pwede pa rin maghabol ng danyos ang mga kaanak ng biktima.
Kung hindi man siya makakasuhan ng kasong kriminal, yung mga biktima o yung pamilya ng biktima ay maaari pa rin magsampa ng kasong sibil para humingi ng danyos hindi doon sa minor de edad, kundi doon sa magulang ng minor de edad. Magulang, kamag-anak, kung sino man yung na kumukupkup sa kanya ngayon at nag-aaruga sa kanya bilang guardian.
Kung lampas 15 pero mas bata sa 18 taong gulang ang sospek, wala niyang pananagutang kriminal kung
Kung mapapatunayan na walang discernment doon sa paggawa nila ng krimen. Ngayon, tanong natin sunod dyan, ano ba yung discernment? Okay, pag sinasabi natin discernment, ang ibig sabihin po niyan, yung mga sirkumstansya na nagpapakita kung yung minor de edad ay alam Kung tama o mali, kung alam niya na tama o mali ang ginagawa niya.
Kapag lumabas sa assessment ng DSWD na mayroong discernment ang menor de edad na suspect, dito na siya pwedeng sampahan ng reklamong kriminal. Ayon sa CSWDO, lumalabas na may discernment ang tatlong menor de edad, kabilang ang edad 14 na taong gulang na suspect. Pero alinsunod sa batas, ilalagay siya sa pangangalaga ng DSWD. Nasampahan naman ang tatlong nakatatandang suspect ng reklamong robbery with homicide. Para sa GMA Integrated News, ako si CJ Torida ng GMA Regional TV, ang inyong saksi.
Mga kapuso, maging una sa Saksi. Mag-subscribe sa GMA Integrated News sa YouTube para sa iba't ibang balita.